Oh, Maring.
Di sa kagikan sexy lagi kay ka.
Ay, sus. Kibaw biya ka na ako. Nanabi ko yung apam, Maring.
Ay, mao ba di ay?
Oo.
Pila pa edad sa imong apam?
80 na, Maring.
Na, di na ka mao na mo yut.
Ay, sus, bahalag di na kibaw mo yut, Maring. Oy, basta kibaw lang. Nailay, dagang lingin, Maring. Pagkakita na ko, siksik ko rin, Maring.
Mas nindot jud tong batanon kay kusog mo iyot to.
Adi ko gananan ko sumiyot, Maring. Oy, nga akong giapas, Maring. Na ay kwarta, Maring. Ikaw, Maring. Ay, sig pangita ng batanon, Maring. Oy.
Unya kay ganahan man kog batanon kay para nindot mo kiyod. Unsa man na?
Aw, sa bagay lagi. Ako di ko gananan na, Maring. Oy, kwarta man ako gipangita, Maring.
Ganahan ko gwapo unya kusog mo barog.
Ganahan ka na.
Oo.
Aw. Magpabiling kang pobre, Maring.
Nga nakakwarta na ka, Mari.
Oo, kakita na ko, Maring. Oh, dagko kay kukwintas, Maring. Oh, tanawa, Maring.
Na. Mao sad lagi ato ni Prinda, Mari.
Oy, pre mo ano? Kay, ako na lang na sinugatan nimo.
Gani kay Gani. So ngayan siguro ko ani, Maring.
Oh, sultot na.
Oh. Mangayan ko ani, Maring, pila ni pagpalit nimo?
<laughs>